Ayan, magsa-survey kami. Baba kami dito. Ayan. Ang aming hacienda sa Tanay Rizal, sa Sampaloc. Ayan, maraming tanim. Ayan, buko, banana, rambutan, mangga, santol, langka, marami. Ang daming bunga. Hanggang doon sa baba tayo ng bundok. Ayun, si Joanna, ang isa pang vlogger. Ayun, may bayabas din. Mamaya, pababa muna kami. Kaya dahan-dahan. Kasi umulan. <laughs> Sa taas kami ng bundok, oh. Ang ganda ng lugar. Ayan. Close up. Hahanap kami kung ano ang ma-harvest sa baba. Kaya mataas pa, oh, doon pa sa baba. Eh, tingnan nyo kung gaano katarik ko. Eh, pababa kami. Diyos ko. Kailangan dahan-dahan lang. Oo, ayan ang model ko. Si Joanna. Hello. Anong tarik po?